Isang clearing operation ang isinagawa ng Biñan City PNP sa lalawigan ng Laguna kung saan pinaalis ng mga pulis ang mga vendor na sagabal sa mga daanan. May report si Brian Zamora.
Nilinis ng Biñan City Police ang palengke kasama ang buong puwersa ng kapulisan at ng Tanod Bayan kontra Krimen para sa anti-illegal vendor at clearing operation. Pinangunahan ni Superintendent Noel Alino ang 35 kapulisan sa pagsisita sa mga nagtitinda at pinatanggal ang mga nakakasagabal sa daanan. Maging ang mga bubungan ng mga nakapwesto ay ipinatiklop upang maging maaliwalas ang kapaligiran. Napansin din ang mga poste ng lampara na ginawang haligi ng mga vendor at ipinatanggal ang mga nakakabit dito upang hindi na lalong mapinsala ang naturang pag-aari ng gobyerno. Pinagsabihan naman ng naturang hepe ang mga nabanggit na negosyante na maging malinis sa kapaligiran at alisin ang mga nakakasagabal sa daanan tulad ng mga kahon ng prutas na kinumpiska naman ng kapulisan. Mula dito sa Laguna, Brian Zamora, Eagle News.